Nakita ko na! Hello! So today is June sixth, nine A M At nagising kami ng five A M ng aking mother. Yes, my mother is here in Dubai finally. And today, we're so happy kasi yung papa ko on the way na rin siya papunta dito sa Dubai, guys. And we're so grateful and super happy talaga. Super thank you talaga kay Lord for, for providing everything to make it possible na makarating din dito ang papa ko. February seventeen ba, ma? Pumunta ka dito?
Oo.
Ang mama ko nagpunta dito para tulungan niya ako until now andito siya. four months na siya dito. Magpa five months na. At resident visa na siya, guys. Meron na siyang two years visa. But yung papa ko, bakasyon lang siya dito ng two months. And kung may chance na makapag-extend siya, may pera, why not? I-extend ko talaga siya. And this is dream come true talaga, guys. Kasi since pumunta ako dito sa Dubai, ngayon, eh, plano ko na yun na madala ko sila dito, pero hindi natutuloy, hindi nangyayari. Kaya naman talagang I believe in God's perfect timing. Alam mo yung kahit may pera ka noon, tapos hindi matutuloy kasi yung papa ko may problema siya sa passport. Kahit anong gawin namin, hindi namin maayos. To make the story short, nagawan namin ng paraan. Eto pa nung nanganak ako. Akala ko hindi ko na madadala yung papa ko kasi, kasi mas malaki na yung gastos ko at mahirap na magka-extra lalo na may anak na. But guys, binigay pa rin ni Lord yung prayers natin. Sobrang saya. Ito yung mga, ito yung goal na inaasam ko na dati pa na madala sila parehas dito. Kasi never pa silang nakapag out of the country. And gusto ko lang talaga tong i-vlog kasi sobrang saya ko now. Sobrang impossible ngayon nga kasi luma- lumaki yung expenses namin and hindi naman nadagdagan yung income namin. But ayun, ayun nga, papunta na yung papa ko. And mamaya susunduin namin siya. six yung dating niya, but I think makaka, magkikita na kami mga seven to eight kasi medyo na-delay yung flight niya ngayon. So, anong masasabi mo na papunta na dito si Papa? Kasi hindi ko guys na-vlog yung pagdating ng mama ko dito kasi kakapanganak ko lang, wala ko energy at all.
Super excited, saka masayang masaya.
Bakit?
Naiiyak na nga ako eh.
Ay, iyak na kagad siya ngayon.
Kasi ano
Ito na ang baby ko. Ayan. And siya ang blessing! <laughs> Are you excited? Excited ka na makita si Lolo? Yay! Excited na! Hindi ikaw ang excited. Yung nagkakarga sa'yo ang excited. three minutes na lang! Andito na kami sa Terminal one. Welcome to D X B Airport. Let's go! Ay, ito, ito, ito. Ito tayo, babe. Sa pharmacy daw siya. Andun na siya.
Ay, doon na siya?
Oo, nakitawag na nga eh.
Nakita ko na. Ayun o.
Pa!
Wow! Hello! <laughs> Welcome! Papa. Yay! Mwah! <laughs> Ano? Ano, di ba? <laughs> Sa apo niya, ma, wag kang ano. <laughs> Hindi niya kasi naiwan na siya eh.
Anong oras ko kayo nag-arrive pa? Hmm? Anong oras kayo nag-arrive?
Napagod ka?
Uy, Papa, parang di ka namamansin. Ano ba yan? Okay lang yan.
Ilang oras kayo naghintay pa?
<laughs> Welcome to Dubai!
Yeah. Ah, halika na.
Si Papa pinipigilan yung luha eh, kaya ayaw tumingin eh. <laughs>
Alia.
Welcome to Dubai! Daddy love!
Hello. Ah? Ako'y kausap mo lagi.
Uy, ang mahal ng parking.
Kano?
Magkano?
forty.
Kailan yan? Ah.
Pag noodles pa, merong itlog, pipili ka, may itlog, may vegetables, may manok, may beef, may
Hindi, order tayo ng ma. Wait lang.
Ikaw na umorder, tumitingin lang ako.
shrimp, tapos mix.
Hindi, hindi ko nga alam ano ba yun.
Kunyari, gusto ko, ah, gusto ko,
At Daddy Lo? Daddy Lo! Daddy Lo! Wow! Wow! Are you happy? Papa's first day in Dubai! Yay! So, magsiswimming kami dito sa Damac. Sponsored by Clinton.
Deme. Lincoln.
So, today is June seventh.
Ambisyo ay Winston.
June seventh today. Ano yan? Masarap ba yan? Masarap ba yan? Swimming time!
Saya, saya niya. Saya niya rito eh. Tumingin siya ng mga tao. Sarap.
Ganda. Hala!